Sa ibang balita, dalawa ang patay sa pagsabog sa isang bus o sa isang bus terminal sa Marikina nitong weekend. Habang sa Taguig, kulungan ang bagsak ng isang lalaki na umihi sa tapat mismo ng estasyon ng pulis. Yan at iba pa sa pagbabalita ni Mon Gualvez.
Tumalsik, tumalsik.
Nanlalambot at sugatan ang lalaking ito ng datnan ng mga rescuer. Dinatnan siya ng pagsabog at sunog sa BFCT East Metro Transport Terminal sa Marikina kahapon ng umaga. Kwento ng ilang testigo, bago ang nangyari, nagkaroon ng malakas na pagsabog.
Bigla naman may pumutok po na malakas. Tinamaan ako dito sa may hita ko, dalawa. Biglang namanhid. Napadapa po ako. Tapos mamaya po, nagliab na. Tuloy-tuloy naman po yung putok. Kaya po gumapang po ako doon sa loob ng pintuan.
Ang bus driver na si Romel, inakalang katapusan na niya.
Ngayon pag-usabog, sir, na tumalsik ako sa loob. Kasi sa impact, sobrang lakas, tumagos ako sa loob ng salamin. Tumakbo ako. Pag-ikot ko sa likod, sinilip ko, yung gitna na to, sir, wash out na yan.
Sinubukan pa ron ni Romel na balikan ang mga kasamahan niyang driver pero hindi na siya nakalapit sa laki ng apoy. Matapos maapula ang sunog, dito na tumambad ang sunog na katawan ng driver at pahinante ng wing van. Bukod sa kanila, limang iba pa ang sugatan matapos magtamo ng mga lapnos sa katawan. Base sa investigasyon, may karga palang mga paputok ang isa sa mga nakaparadang truck na pinagmulan ng pagsabog.
So they find out that the cause of explosion ay itong mga firecracker inside the cargo truck. So while they are preparing, arranging yung mga cargos nila sa loob ng truck. So that's the time na nangyari ang ating explosion because of these firecrackers.
Tuloy ang investigasyon kung sino ba ang dapat managot. Isinara naman muna ang drive-thru ng fast food chain nito sa E. Rodriguez Avenue sa QC matapos magliyab ang kotse ng isang customer. Agad naman daw itong ginamitan ng fire extinguisher ng fast food crew. Nakalabas din kaagad ang driver ng kotse kaya hindi ito nasaktan. Hinala ng driver, faulty wiring ang pinagmulan ng sunog. Agaw eksena ang dalawang lalaking ito na biglang umihi sa harap ng police station ng Fort Bonifacio sa Taguig City kahapon. Etong si Kuyang nakaitim, dinadaan-daanan na ng tao pero tuloy pa rin sa pag-jingle. Pagkatapos, umalis sila na parang walang nangyari. Hindi na nakita sa CCTV pero sinita raw ang lalaki ng isang babaeng pulis. Pero imbis na matakot, abay ipinakita pa raw niya ang kanyang ari sa pulis. Dahil dyan, pinusasan na agad ang lalaki na kinilalang si Lucas Simon Aviola. Pero nakatakas ang kanyang kasama. Ayon sa Fort Bonifacio Police, lasing ang dalawa. Naharap si Aviola sa mga kasong grave scandal at disobedience to a person in authority. Ako, Simon Gualvez, para sa One PH.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.